Nag-alay ng banal na misa ang pamahalaang lungsod bilang pagsisimula ng buwan ng Santo Rosario ng Birheng Maria ngayong unang araw ng Oktubre sa Clubhouse Congressional District Office, Barangay Tungkong Mangga. Ang unang araw ng Oktubre ay pagdiriwang din sa pista ni Santa Teresita ng Niño Jesus na patron ng paggawa ng maliliit at simpleng gawain ngunit kalakip ang matinding pag-ibig. Kaya ito ang laman ng mensahe ni Reverend Father Romulo Perez ng Saint Peter the Apostle Parish.
Dineklara pa rin siyang Doctor of the Church. At napakaraming mananampalataya ang deboto sa kanya. Bakit? Bakit siya very attractive sa mga Katoliko? Simpleng sagot, dahil sa kanyang kababaang loob. Para sa kanya, her life was a life of simplicity. She loved God by doing ordinary things with extraordinary love. Yun naman ho mahalaga sa buhay natin, ano? Ano mang gawin natin, kahit na gaano kapayak ito, gawin natin na may malalim na pagmamahal.
Napuno ng pagsamba, himno at dasal ang pagpapatuloy ng banal na misa hanggang sa dumako sa pagbabasbas ng mga sasakyang gagamitin din sa parada ng anim na imahe ng Birheng Maria na ililibot naman at ilalagak ng tigtatatlong araw sa anim na dalawang barangay sa lungsod sa buong pagdiriwang ng buwan ng Oktubre. Ilan sa mga barangay na unang nalagakan ng mga imahen ay ang Minuyan one, Minuyan two, Minuyan Proper, Kaypian, Santo Cristo at Barangay Giho na malugod ang pagtanggap sa mga imahen.
Yung pong aming mga constituents, siyempre, napupunta rito para magdasal at ipagdasal kung ito pong aming barangay ay kung maaari ay maging maganda yung pakikiisa regarding po sa nakawan, no? Ay pagdasal po ng bawat isa sa amin na maging mapayapa po itong barangay ng Santo Cristo.
Ang gusto po namin mangyari dito sa aming barangay ay para sa peace and order, para sa kapayapaan ng buong barangay. Tapos yung sa kalusugan ng aming mga kawani.
Ang ganitong mga paggunita ng pamahalaang lungsod ay sa inisyatibo at debosyon rin ni na Congresswoman Ate Rida P. Robes at Mayor Arthur B. Robes, tanda lamang ng buhay at mataimtim na debosyon sa kabanal-banalang Birheng Maria at sa pagpapalat gabay ng mahal na ina sa lungsod ng San Jose del Monte.
Para kay Ate Cong Rida, napakahalaga ng uh, Month of the Holy Rosary kasi dito nagbibigay pugay sa ating mga pang-araw-araw na nangyayari sa ating buhay. Kaya nga five mysteries ng, ng Rosaryo. Mahalaga ito dahil alam ko sa pamilyang San Joseño, maliban po sa sipag at tiyaga na meron kami na may sinseridad po talaga sa paglilingkod sa tao, mahalaga po na pinagdarasal po natin ang bawat isa, higit sa lahat ng ating mga kalusugan. So sa ating po lahat, uh, yung ginawa po natin ay eighteen years na po natin ginagawa. Sa eighteen years po na yon, eighteen years po of blessings na meron po ang lungsod ng San Jose del Monte. Salamat po, pamilyang San Joseño. Salamat po, mahal na Birheng Maria.
Tandaan niyo po ito.
Si Jesus, never siyang patulak. Si Jesus, palaging payakap. Bakit? Kasi ayaw ni Jesus ang bukod tayo eh. Kaya ang sino mang bukod, papasukin niyo si Lord. Saan nagsisimula yung Lord? Anong letra? E di, lagyan niyo ng L yung bukod, nagiging buklod.
Naway patuloy na makamit ng mga San Joseño ang milagro at pagpapala ng Santo Rosario ng Birheng Maria sa pamamagitan ng taimtim at buong pusong pananalangin na may pananalig. Para sa Balitang San Joseño, ako si Gelo Darantinao, Public Information Office.